Good morning guys! Kamusta kayo? Ayun! Papunta kami nito sa bahay ng parents ko.
Nasaan kayo?
Umuwi kasi kami pag weekends. At sumapit na nga ang aking birthday. At ang aking buong akala ay Jollibee lang ang handa ko. Pero nung dumating kami sa bahay, nagulat ako. Bakit ang dami nung order na Jollibee? At pagtingin ko sa kusina, merong pansit at buttered shrimp. At ayun na nga, meron pala silang pasabog uli.
Birthday to you. Happy birthday. Happy birthday.
Ang tagal mo, gutom na gutom na ako. Ba't niya pumasok eh?
Tagal nga eh.
Ay, nagulat nga ako bakit doon. Feeling ko nakakaramdam na kasi di naman yung dumidiretso dun eh.
Dahil nag-fail sila kagabi, hindi ko talaga inaasahan na pupunta pa sila dito para i-celebrate ang aking kaarawan. At ayan na nga, nagmukbang na ako ng pagkain na handa namin. Ang galing nga ng ginawa nilang pasabog. Meron pang backdrop na ewan ko kung kailan nila ginawa yan, may mga pictures ko pa. Meron din silang ginawang video, mga parang throwback. Meron pang pagita-gitara. Kanina pala nung natutulog ako, sinundo sila ni Mrs. at hinatid dito sa bahay. Wala akong kamalay-malay, may naghihintay palang sorpresa para sa akin. At ayun na nga, nagluto pa pala si mama ng pansit at saka ng buttered hipon. Ayun, busog na busog na naman ako. Sobrang dami ko na namang nakain. Meron nga pala akong separate videos para dito sa mga pagkain namin ngayong araw. Pwede nyo ring panoorin. May mga comparison din yon. At may panibago na naman akong cake bukod pa kagabi. At syempre, bibigyan din natin na handa natin ang mga pasaway nating alaga. Ilang araw na kayong busog ah. Nilagyan ko lang sila ng Chicken Joy dun sa pellet nila. Bigyan ko na rin daw sila ng spaghetti. Minsan lang naman. At ipinakain ko na nga sa kanila yon.
Shasha! Hello, Shasha! Zoe! Ah. Dudu! Wawa!
Maraming salamat sa inyong lahat, sa mga nakaalala at bumati. Ayun lang, bye-bye!